Good morning guys. Ito pa rin ang tubig dito. Naiba lang kasi nagkulay itim at amoy burak. Ayan oh. Sobrang na nakaka-stress dito. Yung mga estudyante, minsan yung iba naglalakad. Ang hirap. Ayan mga idol. Para walang ulan, pero hindi pa rin ito nahupa. Sa halip na dumaloy na ito pa sapa, naging kulay itim. Ano ba itong nasa kanta, yung kapaligiran? Yung dati kulay asul, ngayon naging itim. Tama talaga yung kanta na yan. Oo. Nangyayari talaga. Dahil nga sila ito sa mga langis. Ayan, mga idol. Amoy burak. Dito pa sa taas. Napapansin nyo mga idol, oh, yung itim na yan. Yan. Langis yan. Nanggagaling yan sa mga kanal. Tapos, nawas out ng baha. Kaya, ayan. Ang problema, hindi pa lahat yan na nakaka-recover talaga dahil yung sapa, level pa. Kaya hindi dumadaloy. Paikot-ikot lang yan dito mga idol. Napapansin niyo yan mga idol. Oh. Yan. Langis yan. Yan. Itim yan. Tapos, ganito. Mga idol. Kaya, So, ganito pa rin ano yun, anong sistema ng ano, may tubig pa rin at amoy burak, kulay itim ang tubig. Dito na lang.